Plastic yan. Yan. May nagagalit sabi na GG daw ako. Hindi daw pinakita ko yung video. Kayo na mag-isip. Saan yung ano niya. Hindi mo. Oh. To switch. Ganun kasimple. Tapos tatawagin mo kung GG. Grabe ka naman mag
Ladies idol, hindi nagagamit, nalulubat. Andito ko sa ilalim ng compartment. You know. Kaya pala kahit nakalock siya, oh, nakalock. Sige, buksan mo. Nakalock.
Lubat idol na 3 araw naka-start, nalulubat. Yan. Pero nakasarado. Nakasarado yung trunk, di siya namamatay. Ito yun ang switch idol, oh. Pakita ko sa inyo mga idol. Dito po yung switch ng ating trunk. Ayan, ito. Yan, yan. Ito yun. Dito po yung switch, tingnan mo. Pag tinulak ko siya, yan. Pag isirado ko siya, tingnan mo. Pag sinarado, kailangan tatama dyan sa tanso na yan. Pag tumama yan, pag tumama dyan, magka-cut off dito, di ba? Nagka-cut off. Ngayon, dahil nga malayo na siya, i-open natin na. Buksan natin. Yan, bukas na. Lumayo. Yan, tama, kita mo, lumayo. Tapos ito, siyempre, iilaw yan. Ngayon siya, hindi na tumatama, nagka-deform na to. Ngayon, kung gusto mong ay napaganahin para hindi malulubat, bunutin mo lang to. Yan o. Oh. Patay. Kung gusto mo pagpaganahin, ayan, gusto mo paganahin, kung kaya mong, yan, balik natin. Yan, umiilaw ulit. Kung gusto mo paganahin, kung kaya mo i-adjust na pagsira dito, pagsira dyan, tatama, kailangan i-adjust mo to. Adjust mo to. Yan, adjust mo yan. Okay, buksan natin ulit. Yan, kailangan siya ito, tama yung porma siya. Yung porma ng kanyang switch. Ito pinaka-switch niya, no? Ito pinaka-switch niya, yun, oh. Ito ang na to. Para pag sira, tatama dyan. Tapos di-distance siya dito, hindi siya mag-ground. Yan, hindi siya kukontak, pinaka-stopper niya yan, oh. Yan. Tapos pagbuksan mo, didikit ulit. Yan. Tapos mag-o-open. Yan. Ganun lang idol. Gagawin. Kaya tatanggalin mo itong plastic. Yan, dito yung plastic yan. Yan. May nagagalit sabi na GG daw ako. Hindi daw pinakita ko yung video. Kayo na mag-isip. Saan yung ano niya. Hindi mo. To switch. Ganun kasimple. Tapos tatawagin mo kung GG. Grabe ka naman mag-comment. Grabe ka naman ka-comment sa video ko. GG ako. Kasimple ka lang simple. Gamitin mo utak. Ganun lang. Gamitin mo lang utak para makuha mo yung troubleshoot.